Si Pastor Apollo Carreon Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ ay naisyuhan na ng warrant of arrest ng ah, Kongreso at ng House of the Senate dahil sa hindi niya pagdalo sa mga hearing na kung saan siya ay iniimbitahan bilang resource person. Bakit nga ba ayaw niya talagang dumalo? Kaya katakot-takot ang mga nagtanggol sa kanya ng mga big shot, si V P Sara, si Senator Robin Padilla, ah, si Zubiri, at marami pang ibang mga senador na gusto siyang pagtakpan at para iiwas sa investigasyon. Para sa akin, ang dahilan ay nakakahiya kasi kung dumating na ang mga tanong doon sa kanya, kanyang mga night duty na ginagawa, pangre-rape. Nakakahiyang kaso yun eh. Hindi bali yung mga ibang kaso, mga trafficking o ano, pero yung rape, nakakahiya kapag may investigasyon. Sabi niya, appointed son of God pa naman sila, pero manyak pala. Mga menor de edad pa ang dinadali. Sa, pag dumalo tayo siya, para tayong nanonood ng triple X na movie. Tiyak pagpipiestahan ang kanyang kamunduhan at pagkapedopilya. Malalantad sa mundo ang kanyang kademonyuhan.